Kung sino po nakaka, mga kamag-anak or sino pwedeng tumulong, barangay, kay kuya, dito sa Barangay Pag-asa, Toda, Mapang-Akit Street. Tul- Sana matulungan po natin si kuya. Kasi may sakit po kayo, kuya?
Wala
Mm. Si ate, bumili lang ng pagkain doon. Ah, concerned citizen. Sana matulungan po si kuya. Ano pong pangalan niyo, kuya?
Crispin.
Ha?
Crispin.
Spin? Ngayon, sana matulungan po natin si Kuya. Barangay Pag-asa, Toda, Mapang-Akit Street. Alam daw po ng barangay. Sana man lang tulungan siya. Maraming salamat. Espin po, no? Name nyo?
Crispin.
Espin?
Crispin.
S P?
Crispin.
Ah, Crispin. Crispin po. Kung sino pong nakakamag-anak ni Crispin po. Salamat po.